Arestado ang isang abogado at kanyang kasabwat sa isinagawang buy-bust operation na nagresulta sa pagkakakumpiska ng mahigit 1 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Hindi po yan sa akin.
Pangalan, pangalan.
Hindi po yan.
Napahagulgol sa taranta ang babaeng ito nang matimbog sa buy-bust operation sa Barangay Central Diliman, Quezon City.
Bawal na gamot.
Hindi po.
Kayo ay may kasalanan.
Hindi po.
Karapatan kumuha ng sarili niyong abogado.
Hindi po yan sa amin. Hindi po yan sa akin. Hindi po.
Nabisto sa mga suspect ang iligal na droga nang madatnan sila ng mga pulis.
Sir, patayin niyo na lang ako.
Kasabwat ng babae ang isang abogado, pero hindi niya naipagtanggol ang sarili matapos matiklo sa kanila ang halos 1.4 na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu.
So meron tayong nahuling high value individual, actually dalawa sila, isang attorney at saka yung isa is dati nating huli na rin, pero nakalaya uli kasi nakapag-appeal sa Court of Appeals. Actually, yung pong report is coming from the community. So nagtataka sila from time to time, halos araw-araw may iba-ibang mukha at kadalasan gabi yung mga nagiging transaksyon, may motor, may mga sasakyan na pumapasok dun sa isang bahay nga na yun, no, dito sa Quezon City. At naalarma yung community, yun ang nagre-report sa barangay. So ang barangay, in-inform ang DDEU at in-inform yung PDEA.
2 buwan tiniktikan ng District Drug Enforcement Unit ng QCPD at PDEA ang mga suspect.
Yung actually alpha na ginamit namin, yung asset na ginamit natin is insider doon, isa sa mga parokyano. So yan yung kinumbinsi natin na talagang para mahuli nga natin itong high value individual na to kasi walang may gusto mga nangangahas na humuli dahil nga iniisip nila group of lawyers, family ng lawyers, ay alam naman natin. So laging may counter charge. Actually, ang unang report sa amin is mas malaki pa doon eh. Okay, mas marami lang nakakuha na, kaya na-distribute na yung iba. So yan po ay 200 grams, 202 grams po. So yun yung nakuha natin. Pero ang reported sa amin is half kilo.
Nadatnan pa ng mga otoridad ang mahabang pila ng mga hinihinalang parokyano ng iligal na droga. Kasalukuyang under monitoring ang mga nadatnang individual. Bukod sa selyadong shabu, kumpiskado rin ang isang weighing scale, 81,000 pesos buy-bust money, cellphone at bag. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga nahuling suspect. Haharapin ng dalawa ang kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.